Worthless swampland. Yan daw ang tingin noon sa tabing ilog ng Makati. Makikita ang detalyeng yan sa isang historical marker sa gilid ng ilog sa Barangay Poblacion. Pero bago tayo mag-react, balikan muna natin ang buong kwento. Malay mo, may mas malalim na aral sa likod ng lahat ng ito. Noong fifteen seventy-one, habang nasa fluvial expedition, nadaanan ni Spanish conquistador Don Miguel López de Legazpi at ng kanyang mga tropa ang isang pamayanang nasa gilid ng ilog, sa lugar kung saan naroon ngayon ang ferry station sa Poblacion. Tinanong daw ni Legazpi sa mga lokal ang pangalan ng pook na ito. Ngunit dahil sa language barrier, inakala ng mga residente na tinatanong sila tungkol sa sitwasyon ng alon. Kaya ang sagot nila, "Makati na, kumakati na." Dito nagmula ang pangalan ng lungsod ng Makati, na noon ay spelled with the letter C. Ayon sa ilang kwento, hindi raw na-impress si Legazpi. Tinawag pa raw niya itong worthless swampland. Pero sa totoo lang, walang malinaw at karagdagang historical record na nagsasabing totoo yon. Going back sa etymology, bukod sa Makati, tinawag din itong Makali noon. Minsan ding nakilala bilang San Pedro de Makati, parehong pangalan ngunit magkaiba ang spelling. Sa mga residente, simple lang ang kanilang tawag, Sampiro, shortcut for San Pedro, na tumutukoy noon sa bayan at sa simbahan. Hanggang sa dumating ang Pebrero twenty-eight, nineteen fourteen. Dito opisyal na pinaikli ang pangalan ng lugar bilang Makati. Mula sa pagiging ordinaryo at halos hindi pinapansin, ngayon, isa na ito sa pinakakilala at pinakamalakas na financial district sa buong bansa. Oo, hindi perpekto ang pag-unlad, pero dahil sa bawat isang nag-ambag at patuloy na nagbibigay ng ambag sa pag-unlad ng Makati City, saludo kami sa inyo. At kung may moral lesson man ang kwentong ito, iugnay natin sa ating self-improvement. Kapag may nagsabi sa iyong worthless ka, patunayan mong kaya mong maging world class. Gaya ng Makati at mga workforce nito, dumaan man sa maraming naming revisions at not so good feedback, ang dating ordinaryo pwedeng maging inspirasyon ng pagbabago. Ganun ka din kasyudad. Kung may alam ka pang kwento ng nakaraan o mga taong karapat-dapat bigyang pansin, ilagay mo yan sa comment section. Gusto naming marinig yan. Kung trip mo pa ang gantong content na may hugot sa kultura at kasaysayan, hit that like button at i-share mo to sa tropa mong mahilig sa gantong klaseng kwento. Hanggang sa muli mga kasyudad, bye-bye!